Ang ganda. Dito ba? Baka hindi dito. Ha?
Hanap tayo.
Baka.
Hanap tayo dito.
Ha?
Yung mga ganito, oh.
Di ba yung hinahanap mo? Square pants.
Ah, dito.
Square pants. Ang ganda dito sa Taytay. Ang dami. Kita mo dito, ang gaganda din.
<laughs> Sabi ko dito tayo, baka dito.
Ayun ba pamangkin mo?
Asawa ng pamangkin ko.
Ay, ang gaganda ng terno, oh.
Ah.
Ayan ah. Gaganda ng terno. Eto, square pants.
Meron din kayo tindahan doon? Parang rent lang din. Ah.
Magkano sa ganito ganda?
seventy-five?
Ang ganda nito, Jen, oh. Pambahay.
Ito?
Bili na, ma'am. Pili lang.
Ah.
Ang ganda, oh. Ayun, alam ko na tindahan niya. Dito ako pupunta.
May ibang colors pa yun.
Short na panlalaki, wala ka?
Hindi, naghanap.
Kay Brian meron, shorts na panlalaki.
Ah, naghanap ako ng pang-swimming.
Ah, dito meron. Dito. Tapos kabila na to may mga rash guard.
Lakos.
Ah, sige. Balik lang ako dito.
Sige po.
Parang dito yata kami pumasok ni Ma'am ano.
Ewan. Ang ganda ng mga damit. Ayan, oh, mga dress. Wala ka nang bibilin?
Yun lang ang ano ko eh.
Bibili tayo ng ano, sapin sa kama.
Saan banda? Hindi ko alam.
Tawid yun eh. Tumawid tayo nun eh. Saan tayo? <laughs> Dito tayo ah.
Dumaan na tayo dyan. Sabi niya, te, pag may pera ka, te, nag-ano tayo ng mga wholesale, te.
Oh.
Makamura lang talaga tayo.
Ganda ng mga... Gusto ko dito yung mga ano, yan, yung ganyan. No? Hala ka. <laughs> Ay, ang ganda. Oh.
O, tingnan mo, pang kuha natin.
Square pants.
Pag isa lang.
Adi, damihan mo na. <laughs> Pili, pili. Eto maganda dyan, oh. Yan, itim. Kahit ano isuot mo dyan.
Ito,
Ay, ang gaganda, oh. Ay, ang ganda, oh. Ganda, no? Ang gaganda. Pera lang ang <laughs> wala. Alam mo, yan, ang ganda, oh.
Yung short.
Oo. Pambabae.
Saan tayo sa tawid natin?
Doon, sa dinaanan natin kanina. Doon sa tawiran.
Kasi matatanda yung balo. Dapat.
Ang gaganda.
seventy-five. Bili nga tayo ng pajama ni ano.
Nino. Pajama, Nino. Ha? Naligaw ka na.
Dito yata yun.
<laughs>
Ay, ano.
Ayan, oh. Lumayo ka pa. Yan, balik.
Kami ni Brian doon. Nagchika pa kami. <laughs> Sabi ko mga best.
Hindi dyan. Saan yun? Parang doon yun sa kabila eh.
Hindi ah, dito tayo oh, kumain ng Jollibee oh.
Doon. Hindi yung binilhan ko ng sapin.
Kurtina. Kasi bedsheet nga, di ba? Tumawid tayo, galing tayo kumain ng Jollibee.
Hindi dyan.
Wala na. Ewan ko lang sa ilalim.